Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Kalusugan.
Sir, saan niyo po prinopropose na kunin yung pondo para dun sa mga pensioners na hindi naman nakapag-imbak ng sasahurin nilang pensyon noong kabataan pa nila dahil nga po hindi sila nagtrabaho?
Yeah. Mm.
Kasi sir, kung walang pagkukunan ng pondo, hindi magiging sustainable yung programa.
Opo.
Ano po yung inyong proposal para hindi mangyari yon?
Oo. Eh, ganito na lang po kasimple ang sagot ko dyan. Kung kaya ng gobyernong magkaroon ng proyektong A K A P at saka A I C S na ang namumudmud ay mga politika, bakit hindi na lang natin i-institutionalize yung pera at ilagay sa ahensya ng gobyerno na nag-, nagbibigay ng suporta sa mga mamamayan, no? Ah, itong pinagkukuhanan ng mga pondo para sa A K A P at saka sa A I C S, eh, pwede nang panggalingan yan. Pero marami pa pong ibang pwedeng sources ng, ah, budget. Ah, taon-taon kapag ka nagkakaroon ng audit evaluation, maraming government agencies may mga surplus, yung tinatawag nilang savings. Eh, bakit hindi gamitin yung mga yun? Yung mga ibang, ah, programa katulad ng, ah, four Ps, eh, nagawan nila ng paraan. Wala akong pinagkaiba yung, ah, Universal Social Pension sa four Ps. Kung ituturing nilang form of social investment ito para suportahan ang mga nakatatanda, eh pwede pong magkaroon ng, ah, ng budget para dyan. Actually, nagawan na nga po ng paraan ng lower house nitong nakaraang Congress na identify na nila yung sources of funds para sa budget ng, ah, Universal Social Pension. Unfortunately, bininbin po ito ng Senado. Oh, at, ah, hindi po ito inaksyonan, lalong-lalo na yung ka-, kanilang, ah, chair, chairman ng, ah, ng Committee on, ah, Justice and, ah, ah, Social Development, no? Ah, binitin po nila at hindi po nila binigyan ng pansin at, ah, noong May twenty twenty-four pa po na ilabas ng lower house yung batas, eh sa Senado po hindi po nila inaksyonan.
Thanks for watching!
Sir, last
Please don't forget to like, share, and subscribe!